Yan yung mga tanong na talagang pag-iisipan mo. Actually, siguro dahil nag-architecture ako, posibleng tinuloy ko ang pagiging estudyante ng architecture. So hindi ko alam, baka ngayon naging arkitekto na ako. Or dahil sa sobrang hirap ng architecture, baka nag-shift na ako into designing <laughs> interior. Baka yun. Mahilig ako sa bahay. Mahilig ako mag decorate.
Yung title ng concert mo is Mark My Dreams. Meron ka bang yung mga pangyayari sa buhay mo na hindi mo naman pangarap pero nagulat ka nangyari?
Ako madami. Unang-una, actually, itong being in show business, hindi ko naman talaga to na parang ito yung dream ko sa buhay after school or something. Sumali lang talaga ako ng contest dahil gusto ko lang makatulong sa pamilya ko. And gusto ko lang manalo, mapanalunan yung cash prize. <laughs> Yun lang talaga yung goal ko nung time na yun, nung bata pa ako. But God has other plan for me. And ito nga yun, biglang nakapasok na ako at pinasign ako ng Viva at tuloy-tuloy na. And ito, aabot ka ng 20 years is already a blessing to me. Hindi ko naman din to pangarap na mas to have a longer career life as showbiz. But binigay ni Lord. So, every day, ang daming surprises God sa akin na hindi ko naman ina-expect.
Siyempre sa una, yung gusto mong kumita ng pera, makatulong sa